Ngayon mga kapatid, si Governor Lyndon Barbers po ang ating kakausapin sa isa pang napaka-importanteng paksa. Gov, good morning sir.
Hi, good morning, Ted. Maayong buntag kanimo.
Apo, may buntag sad. Uh, Gov, kasi po hindi namin mahagilap yung mayor, mukha daw humahiyain dyan sa Socorro. Pero ang report na aming ang tinanggap, humihingi na po ng tulong ang ilang pong mga taga, naandun sa Socorro, no, sa, sa Sitio Kapihan, sa L G U, dahil sa kanilang problema. Mar- marami, uh, Gov, eh, uh, yung kapag bumaba, pabahay, saan titira, yung pag-aaral ng mga bata. So kumbaga po, L G U concern. Ito ba'y nakaabot na ho sa inyo, Gov?
Yes, uh, Ted, no. Uh, in fact, uh, kahapon, uh, nag-meeting kami ng uh, team from D S W D Regional Office kasama yung director, no?
Mm-mm.
So, isa sa mga napag-usapan namin, it's anticipatory itong inaano namin, is uh, paano ang gagawin nating solusyon sa pagbaba ng mga miyembro ng bayanihan.
Mm.
Kasi uh, we already have a kuan, uh, information na yung iba bumababa na, no?
Mm-mm.
So unti-unti nang bumababa yung ibang miyembro, eh yun na nga ang problema natin dahil yung kanilang mga bahay, uh, di ba nga sabi eh nabenta na, kaya lahat sila umakyat doon.
Mm-mm.
So isa yun po sa solusyon na ginagawa natin uh, as of this time.
Mm-mm.
And in fact, the D S W D uh, team from the region, kasama po ang ating uh, Provincial Social Welfare Development Office, eh tatawid po sila ngayon. Uh, papunta po ng munisipyo ng Socorro para po uh, mag-profiling na.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. More or less, mga gaano karaming tao, individual or families po ang ano dito, ang concern po ninyo, Gov, para ho alagaan at uh, bigyan solusyon ng problema po ng pabahay, basically?
Oo. Uh, sa pagkakaalam namin, Ted, uh, based on the information gathered ng ating uh, task force, eh, more or less mga five thousand uh, members yan, lahat-lahat.
Mm-hmm.
No? So, uh, malalaman natin within uh, uh, this week, uh, pagkatapos ng profiling ng ating D S W D director, kung ilang household talaga and ilang families involved.
Um, mm-hmm. So, mag, kumbaga magse-census na.
Parang ganon. Tapos, uh, kasi inaan-review din nila, kaya sila mag-profiling kasi para doon sa mga uh, beneficiary ng tinatawag nating four P's program ng national government.
Mm. Mm-hmm. Okay, sige po. So, eh, kumbaga multi, ano ho ito, agency, ano ho, no, um, collaboration para po sa dapat na maibigay sila sa kanilang tulong.
Yes.
Ano ang feedback sa inyo dun sa lugar, Gov? Um, kasi nung una po, merong mga uh, ayaw magsalita and then eventually po ngayon sasalita na, gusto na hong bumaba doon, gusto na hong tumawid, pero may mga iba pa rin pong naandoon daw at nagtatanggol. Uh, ano ba ang sitwasyon doon sa usapin po talaga nitong survival ng uh, S B S I?
Oo. Ah, Ted, oo, gaya nga ng nasabi ko kanina, meron ng ibang uh, bumababa, no?
Oo. Mm.
Meron pa rin uh, mga nagpaiwan doon.
Mhm.
Ah, yun eh dahil nga sa mga paniniwala nga nila na wala naman silang ginawang uh, kasalanan or walang mga uh, uh, mga nagawang uh, against sa mga batas natin or mga ordinansa.
Mm.
But then again, uh, yun na nga, uh, these are all allegations until such time na ma-prove nga sa korte.
Mm. Ah.
So sa pagkangayon, ang aming uh, pinofocus is yun nga, yung mga minors and of course yung mga gusto na nga bumaba.
Ah, okay, okay. Oo. Opo, okay. Okay.
Uh, in fact, uh, nagpapahanap na nga ako ng uh, conducive area para sa kanila na pag-aari po ng provincial government na property, na lupa, no?
Mm. Mm. Okay.
Para in case na magkaroon tayo ng uh, uh, mass evacuation, ika nga, no?
Mm, mm, mm.
Uh, ready po tayong i-accommodate sila, and then uh, definitely we will be coordinating with the national government, especially with the National Housing Authority, para po sa paggagawa ng uh, kahit temporary housing lang, uh, Ted, di ba?
Mm. Oo. Oo, oo. Mm, mm.
Yung uh, tinatawag natin kahit kubo-kubo lang for the meantime.
Oo, okay. So, kumbaga, at least ho, yung basic amenities ho naman na maaaring tirhan po nitong mga...
Yeah. Correct.
Oh.
O isa rin sa mga uh, inano ko sa D S W D is uh, let's also come up with a, a program na paano natin mabibigyan ng sustenance yung ating mga mga kababayan na nandyan sa kapihan, no?
Mm. Mm. Mm.
Kasi siyempre, aside sa shelter, bigyan rin natin sila ng pagkain na uh, at least tatlong beses sa isang araw.
Mm.
Oo.
Eh kung, eh kung libo yan, malaki-laki pong gastos yan.
Malaki-laki po, hindi po kakayanin in all honesty ng provincial government. So talaga pong uh, kailangan namin ng uh, tulong ng national government dito, Ted.
Ah. Mm. Okay. Sige. Ngayon ho ba, anong report ng inyong mga tauhan? May available na kaya lupa ang ano, probinsya? Naghahanap pa?
Ah, kahapon sa meeting namin, ano, within the day, malalaman ko kung saan.
Mm-mm. Mm.
Kasi siyempre, nasanay po sila sa isla, nasanay po sila na accessible sila sa dagat, yung mga ganon.
<clears throat> Mm-mm.
Kasi kung dito po natin sila i- ililipat sa mainland, baka po mahirapan din sila sa kanilang uh, livelihood.
Mm. Mm. Okay, sige po. So sir, uh, ano, ano ho sa tingin po ninyo, uh, gaya po, just your assessment based on your uh, uh, received reports, makasurvive kaya ito, itong S B S I na to?
Ah, ah, hindi ko lang alam, Ted, kung what will happen to the organization, no?
Mm. Mm-hmm.
Especially right now, alam po nating lahat na na-serve na po yung suspension order ng P A C Barma, no?
Mm-mm. D N R, no?
So, in so far with regard to that, uh, Ted, uh, temporarily uh, allowed pa rin sila dyan, no, sa area ng Kapihan, Sitio Kapihan.
Mm. <clears throat> Mm. Mm. Mm.
However, we are trying to anticipate na kung uh, pagdating ng takdang oras, eh, biglang i-cancel.
Opo. Mm.
Yun na yung tinatawag natin na magkakaroon tayo ng mass evacuation.
Uh. Opo, opo. Sige po. So kami po'y nakatutok ho sa isyong ito, Gov, at naunawaan po namin kung gaano po kabigat ngayon sa inyong mga balikat itong pasanin na ito. Salamat, Gov.
Eh, yes po, Ted. Salamat ng marami. Good morning.
Apo, thank you si Governor Lyndon Barbers po ng Surigao del Norte.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.